ISAIAS, ang mga Diyos-Diyosa ng Babylonia. Ika-46 na kabanata. Ang mga Diyos-Diyosa ng Babylonia na sina Bel at Nebo ay nakahiga habang ikinakarga sa mga karwahe na hinihila ng mga asno. Mabibigat sila, karga ng mga pagod na hayop. Nakahiga nga sila at hindi nila kayang iligtas ang kumakarga sa kanila. Kaya pati sila ay nabihag. Makinig kayo sa akin, mga lahi ni Jacob, kayong mga natirang mga mamamayan ng Israel. Inalagaan ko kayo mula nang kayo'y ipinanganak. Aalagaan ko kayo hanggang sa tumanda at pumuti ang inyong buhok. Nilikha ko kayo, kaya kayo'y aalagaan ko. Tutulungan ko kayo at ililigtas. Kanino ninyo ako maihahalintulad? Mayroon bang katulad ko? Ang ibang mga tao ay naglalabas ng kanilang ginto o pilak, at inuupahan nila ang platero para iyon ay gawing rebulto, at pagkatapos ay kanilang luluhuran at sasambahin. Pinapasan nila ito at inilalagay sa kanyang lalagyan, at nananatili ito roon, dahil hindi naman ito makakakilos. Kung may mananalangin sa kanya, hindi siya makakasagot, at hindi makakatulong sa panahon ng kaguluhan. Kayong mga rebelde, tandaan ninyo ito at itanim sa inyong mga isip. Alalahanin ninyo ang aking mga ginawa noong unang panahon. Ako lang ang Diyos, at wala nang iba pang katulad ko. Sa simula pa lang, sinabi ko na ang mga mangyayari sa hinaharap. Ang aking mga inihayag ay magaganap, at gagawin ko ang lahat ng gusto kong gawin. Tatawag ako ng isang tao mula sa silangan, sa malayong lugar, at siya ang magsasagawa ng aking mga plano. Maitutulad ko siya sa isang ibong mandaragit. Isasagawa ko ang aking mga sinabi at plinano. Makinig kayo sa akin, kayong matitigas ang ulo. Hindi ninyo mararanasan ang tagumpay at katuwiran. Hindi na magtatagal, ibibigay ko na ang tagumpay at katuwiran sa Jerusalem. Malapit ko na itong iligtas. Pararangalan ko ang Israel.